Good vibes naman ang dala ng hatid naming Sunshine Stories, ang mga videos na nag-viral online dahil sa nakakaliw na content ng mga ito. Una na dyan, isang mommy ang naging instant famous online dahil sa kanyang napasobrang pagre-relax sa isang coffee shop. Dahil nga naman sa init ng panahon ay sinulit na ng sixty-two-year-old na si Mommy Editha Agravante ang lamig ng aircon sa isang coffee shop. Pero mukhang napasobra ata ang kanyang pagre-relax dahil sa sobrang lamig ay napahiga na si Mommy sa sofa ng coffee shop at mukhang may balak pa nga ata siyang matulog.
Guys, nandito kami sa may coffee project.
Imbis sa magising dahil sa kapeng ininom ay antok ata ang epekto ng kape kay Mommy. Ang naturang video ay in-upload sa TikTok ng anak ni Mommy Editha na si Faith. And as of last night ay umani na ito ng four hundred eighty thousand plus views. Ang mas nakakatawa pa ay sinamahan pa ito ng caption ni Faith na wag naman daw sana magpahalata na nagpapa-aircon lang si sila sa coffee shop.
Guys, nandito kami sa may coffee project.
Ito pa! <laughs> Isa pang video ang kinaliwan online dahil sa pag-aala Mission Impossible ng isang lalaki para lang hindi siya maarawan. Magdala ng payong, X, gumilid sa pader, check! Dahil walang dalang payong o anumang panangga sa init. Nag-ala Mission Impossible ang isang lalaki habang naglalakad sa gitna ng tirik na tirik na araw. Para lang hindi maarawan ay dahan-dahan naglakad at nakasiksik sa pader ang lalaki habang binabaybay ang sidewalk. Ayon pa sa caption ng video, sayang raw ang sabon. I feel you, kuya. Sayang nga naman ang whitening soap kung maarawan lang din. Ang naturang video ay na-upload ng TikTok account na eGirl Tesorero at umabot na sa mahigit isang milyong views. Sa views pa lang ay halatang marami ang nakaka-relate kay kuya.